Loreta Malaluan, ang Regional Director ng DPWH, dito po yan sa National Capital Region. Engineer Malaluan, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
Magandang umaga, Sir Johnny, at sa lahat ng inyong tagapakinig.
Apo, John na lang po, Engineer, John na lang po ang tawag niyo sa akin. Anyway, unang katanungan, kamusta po ang lugar ninyo? Hindi po ba kayo binaha, Engineer Malaluan?
Ay, hindi naman po at medyo mataas dito sa lugar namin.
Alright. Naitanong ko po dahil simula pa po kahapon hanggang sa mga oras na ito, eh, mukhang may mga hindi tayo pinalad na kababayan na nakaranas po ng matinding pagbaha dahil po sa Bagyong Enteng. So, Engineer Malaluan, ano po sa ngayon ang ikangay mga pagbubuntunan natin ng sisi or anong mga naging factor kung bakit naulit ang mga ganitong pagbaha na nangyari rin nung nakaraang bagyong Carina? Engineer, go ahead po.
Dito po sa Metro Manila, alam naman po natin na ang Metro Manila po ay medyo mababa na na parte dito sa ating rehiyon.
Aha.
Kaya po talagang may tendency po na magkaroon ng flash flood at saka pag po tumaas po ang mga kailugan natin ay pwede po ma-overtop din po yung ating mga banks. Kaya po nagkakaroon po ng flash flood, pero ang kagandahan naman po, palagi rin po namin na iuulat na pag na huminto naman po ang ulan at medyo tumakbo na ang tubig palabas ng mga dagat natin at kailugan, ay nagsasubside na din po naman ang tubig.
Mhm. Opo.
Ang isa pong factor talaga ay yung continuous rain po at yung rainfall intensity po. Pag talagang madami ang ulan na ibinuhos, ay hindi po kaagad makalabas ang ating mga tubig sa ating mga kailugan dahil nga po dun sa mababa na po ang Manila at ganun din po yung pong kasi halos konkreto na tayo because of urbanization, hindi na ho na-absorb ng lupa natin yung mga tubig, kaya po talaga nagiging run-off na po siya.
Aha. Mhm. Opo.
Talagang sa kakalsadahan na po natin sila dumadaan.
Opo, Engineer Malaluan, are you saying po na kailangang masanay na tayo sa ganitong mga senaryo tuwing may bubuhos ng malakas na ulan at bagyong papasok sa bansa? Tama po ba ang pagkakaintindi ko, Engineer Malaluan?
Ginagawa po ng ating gobyerno, ang ating pamahalaan at ang DPWH po at ang iba pang ahensya, ang magagawa po para nga po maibsan itong ating mga nararanasang pagbaha. May mga ginagawa pong infrastructure projects, kaya nga lang po sa ngayon hindi pa po sila kumpleto. Tulad po ng ating mga dike na kung saan magko-contain nga ng mga ilog baha na papasok dito sa ating Manila or Metro Manila, eh, hindi pa ho kasi kumpleto eh. May mga kulang pa dahil nga ang funding po ng mga projects natin ay taon-taon, depende po sa pondo na ilalabas, doon lang po natin, doon po nagko-correspond yung mga nagagawa natin.
And speaking of funding po, opo.
Kaya po talagang pag hindi pa po kumpleto ay may tendency po na pumasok pa rin ang mga tubig.
Opo. So, opo, pero Engineer Malaluan, sa inyo na rin po mismo nanggaling yung term na funding. Eh mismong mga senador na po ang nagsasabi na bilyong piso po ang pondo para sa flood control. So ano po ang ika nga'y nasimula na at naipagpapatuloy na proyekto? Kasi ang nangyayari po, parang kayo na rin mismo ang nagsabi, ilan sa mga opisyal ng DPWH na rin po ang nagsabi, nung Bagyong Carina, na tipong patsi-patsing solusyon pa lamang po ang inyong naisasagawa hanggang sa mga oras na ito, Engineer Malaluan. Paki-clarify nga po ito, ma'am.
Yun, opo, yung po kasing pagpopondo, tulad ng nasabi ko, ito po ay taon-taon. Malaki po ang pangangailangan ng ating bansa sa mga flood control projects at iba pa pong proyekto para po matugunan ang kumpleto pong master plan nitong ating mga flood management. At ganoon din naman po, meron pa po kasi hindi lang naman po ang infra ang dapat nating isagot dito sa mga pagbaha. Meron din po tayo tulad ng watershed management, yung mga pagtatapon po ng basura, dapat po minamanage din po natin.
Basura, opo.
At yung iba pa pong factors, ang pagtatanim po ng puno, kasi alam natin na kaya bumababa din yung mga lupa at tubig dito sa mababang area ng Manila ay dahil nga po kalbo na rin ang ating mga kabundukan.
Opo. At I understand din po, base po dun sa panayam ko kay Attorney Jimeno na dati pong undersecretary ng DPWH, mukhang hindi lang daw po dapat sa infra projects nakatutok ang solusyon sa malawakang pagbaha. Siguro ang isa rin po sa akin po personally, kung maaari nyo pong mapakinggan at ika nga'y makonsidera, yung pong pagsasagawa ng malalaking tanggapan o opisina sa mga lalawigan, ma'am, para yung ibang mga kababayan natin na hindi originally na taga Metro Manila ay mahikayat na umuwi na sa kanilang mga lalawigan para kahit papano mabawasan po Yung populasyon ng tao dito sa Metro Manila at makasabay nito ay makagawa rin po ng proyekto para ikangay tulong-tulong, magiging kabit-kabit po yung solusyon sa issue ng pagbaha. Engineer Malaluan.
Tama po yun. Actually po, kinokonsidera po ng gobyerno yung paglagay nga po ng mga opisina ng ating pamahalaan doon po sa, especially yung mga area po na hindi naman sila talaga, ang area nila ay wala naman dito sa Manila, pero nandito sila, ay inilalagay na po yung iba doon sa ano, sa dapat po nilang lugar talaga na kung saan mas malapit doon sa area of jurisdiction nila.
Metro, opo, opo. Mm. Mm. Mhm.
Kaya lang po malaki ring pondo ang kailangan dahil po lalo na kung wala naman silang opisina pa doon at tapos yung pagta-transfer din po ng kanilang mga empleyado kung dito sila nakatira sa Metro Manila at mapupunta tulad po doon sa, kung mapupunta sila sa Bandang Laguna or sa ibang parts po ng ano, medyo may konting pagbabago po.
Aha. Mhm. Mhm. Opo. Ma'am, meron lang po ako naobserbahan at nadadaanan ko araw-araw. Isang proyekto po ng DPWH sa loob ng isang subdivision.
Opo.
Parang marami po kasing nagtatanong, loob ng isang private subdivision, pero may proyekto ang DPWH. Masasagot niyo po ba to?
Meron po kasi,
Quezon City area po.
opo, ang alam ko po, may mga portion po, yung iba po kasing open space ng isang subdivision po, usually na turnover na po sa local government unit.
Mm.
Kaya po nagkakaroon po ng proyekto doon sa area na yun na pag-aari na po ng local government unit.
Okay. Tsaka I understand mukhang sa flood control din po yung project na yun kasi malapit po sa ano, sa creek yung ginagawang proyekto.
Siguro po.
Apo. Anyway, marami po ang humihingi ng katiyakan, lalo na yung mga nakalubog pa rin sa tubig sa baha sa mga oras ito, Engineer Malaluan. Ano pong katiyakan o assurance ang maibibigay ninyo na hanggat maaari maiiwasan sa mga susunod na pagbagyo ang mga ganitong senaryo, Engineer Malaluan po?
Ang ating pong pamahalaan, ang DPWH po at ganun na rin po ang dito po sa Metro Manila, kasama po kasi natin pagdating sa flood control ang MMDA at ang mga local government units po, ay ginagawa naman po namin lahat para maibsan itong nararanasan natin.
Alam naman natin na may climate change, may pagbabago sa ating mga klima.
Aha.
Kaya ito rin po ay ina-update po natin yung ating mga master plan para po makatugon sa panibagong pangangailangan natin pagdating po sa ating mga flood control management po.
Mhm. Apo, and I understand po, ang problema rin po sa Marikina, kaya umaapaw yung kanilang ilog Marikina, eh nanggagaling po yan sa bulubundukin sa paligid ng lungsod. Hindi lamang po sa mismong Marikina, di po ba, ma'am? Kaya kung halimbawa bumabagyo sa Rizal Province, Antipolo in particular, ang bagsak po nun sa Marikina River eh.
Opo.
Tama po ba, Engineer?
Tama po yun at kaya tulad po nitong kahapon po at nitong mga dumaan na pag-ulan, ay nakita naman po natin na tumaas din mismong ang Antipolo po ay alam ko nagbaha.
Aha. Mhm. Apo. Apo.
Kaya talaga ang bagsak po niyan dito sa Metro Manila dahil nga po pabagsak talaga dito sa kabuuan ng Metro Manila ang tubig na nanggagaling doon.
Mhm. Mhm.
Kaya po ang isang tinitingnan po ay yung pagsasalo ng tubig doon pa lang po sa kabundukan para po hindi na bumaba dito sa mas mababaw na or low-lying areas.
Mhm. Mhm. Mababang lugar. Apo. Alright. Engineer Malaluan, baka meron pa po kayong karagdagang mensahe. Go ahead po, nasa inyo po ang pagkakataon, ma'am.
Opo, sa ating mga kababayan, mag-ingat po tayo at medyo makulimlim pa at may mga pag-ulan pa po. At asahan niyo po na kami naman po ay laging handa sa Department of Public Works and Highways para po makita at matulungan ang pagsasaayos natin ng ating mga flood control dito sa ating nasasakupang Maynila, NCR. Kaya po konting tiis po, alam ko <laughs> naman pare-pareho po tayong nagkakaroon ng problema, pero inaasahan po natin na magagawan po lahat ng paraan ng ating pamahalaan.
Mhm. Apo.
Nagkakaroon lang po talaga ng mga pagbabago, kaya po nagkakaroon po na updating at pag-aaral pa po para masaayos po lahat.
Mhm. Alright. With that, Engineer Loreta Malaluan, maraming salamat. Nananatili pong bukas ang himpilan at programang ito for update mula po sa inyong end. Maraming salamat po, Engineer. Good morning.
Maraming salamat din po at magandang umaga.
Alright, yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Engineer Loreta Malaluan, Regional Director po ng DPWH, dito yan sa National Capital Region.
PasadaBalita!